Panargit.
May panter yan.
Kamlang.
Yan.
Panargit.
Ito dyan. Ako man kami kaya ng hanap buhay na yan.
Signap lang, pasir signap lang sa ibabaw.
Kalutang lang, hindi siya makalubog.
TAMALMAL lang.
Yeah. Hi guys.
Panlaban. Sino ka? Pintura dito pagdaan. Paawas. Dito na kayo pagdaan ng X-ray, ang tawan.
Ah, tayo.
Ah, <laughs> ang ula-ula pang mata. Ay, red man.
Si Imat ka, gisingin mo ni Saya, gising pati kay Imat.
<laughs> Amate, pas mo na, masih Jumar, atau Jumar, atau sabi mo.
Nagbangon ba si Toto Jumar?
Ang pagtayo man.
Palpalayas din transit.
Sunod pa kasi. Pagkatulala na ito nakatayo. Dahil si Purman.
Alin ka pa sa box culvert yan, nagbabatsing na, gisingin ko ay pag mulat ay diretso rabas. Sabi ko pag nahanginan ka.
Mungaw-mungaw.
<laughs> Pagkamulat
Eh,
Gising na ako na yun.
ay diretso rabas.
mahirap yung biglang igisingin. Ay.
Gising na ako na yun. Narinig ko ang gano'ng transit.
Kaya,
Pero ayaw pa magbangon.
Ayaw pala magbangon. Hindi pa man ako maano na yun.
Pagising ka, sabi ko, Mat.
Parang litat mo kami na yun.
Sabi ko, Mat, hinahanap ka na doon, rabas.
May nauna pa sa amin.
Pag na doon na, ano ay, turugno ng pawis.
ano yung dagan yung ano, baso sa payuhan.
<laughs>